Hello guys! Another vlog ulit. Continuous vlog. So, nais ko lang magpasalamat sa lahat na ang nag-subscribe sa aking karaoke channel. Ayan. Ang karaoke channel ko nasa 8,000 plus subscriber na. So, yun. So, mag-subscribe kayo. So, ang ginagawa ko lang dun sa karaoke channel ko is, ayun. Wala. Actually, wala akong ginagawa doon. Ako lang yung background. Ayan. So, nagpo-provide ako ng karaoke, guys. Kung mahilig kayong kumanta, ayan. At hindi issue sa inyo yung ano, tawag dito. Hindi issue sa inyo yung may muka, background. Ako lang yung may mukha doon. At saka medyo pangit yung camera ko doon, guys. Kaya medyo pangit ako doon sa karaoke ko. Sa karaoke black background. So, pangit yung webcam, pangit lahat. Ayun. Kaya, ayan. <laughs> Alam masabi. So, thank you so much for subscribing to my karaoke channel. So, hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe lang kayo sa aking featured channel. Nandyan yan sa aking channel para makita nyo yung channel ko na karaoke. Madaming karaoke doon. Halos 1,000 na yung 2,000 plus na yata yung videos ko eh. Okay, so AKA Pilyo Karaoke and Covers. Karaoke and Covers. Para siyang AKA Pilyo, AKA Pilyo Karaoke and Covers. So, yun. Nasa ano naman siya, nasa link. Okay, nasa link. Ilalagay ko sa description yung aking karaoke channel. So, nandito na ako para magpasalamat sa mga subscribers ko. So, syempre, itong video na ito, i-share ko rin dun sa aking channel. Hello sa mga subscriber ko. Dito sa aking channel, nasa 8K na. Sana umabot pa ng 10K and tawag dito yan. Tumaas pa. Okay? Excuse me po. Ayan. So, ipapaliwanag ko lang guys kung bakit ako yung background. So, bakit hindi ako pwedeng maglagay ng ibang background dito sa aking karaoke channel. Okay, so, ang dahilan niyan ay iwas copyright. Okay? Una, iwas copyright. Actually, and iwas re-uploading. Ayun. Dahil ginawa ko to guys, kasi merong ano dati eh, gumawa ako, di ba? Meron akong karaoke. Ngayon, yung video ko, nire-upload niya. Nire-upload niya sa kanyang channel. So, hindi siya aware dahil medyo, medyo matanda na siguro siya. Hindi siya aware na nire-upload niya yon. Okay, yung aking video na may mukha ako. Okay? So, ang nangyari is, dun sa copyright, dun sa ano ko, mismong dashboard ko sa YouTube, madetect niya yung Mismong video ko na nire-upload niya. So, ang ginawa ko, pwede ko siyang i-warning nga na i-delete niya yon, or pag hindi niya dinelete yon, pwede ko siyang i-copyright strike. So, yun yung purpose kung bakit hindi ko maalis-alis yung mukha ko dun sa mga karaoke videos ko. Okay, so, pero kung useful naman sa inyo, sa mga covers ninyo, is, ayun, pwedeng-pwede kayo sa aking channel. Pero, ang pangit nga lang daw, yan, pangit nga lang, pag nasa big screen sila, sa TV nila, ako yung nakikita nila. Di ba? <laughs> Yan, parang awkward. Awkward. Yan, parang gano'n. Ganon talaga siya. Nakakahiya talaga siya. Na ako yung endorser. Ako yung karaoke icon, di ba? Yung nasa ano. Ayan. So, kung ang ginawa ko is yung mismong mga background ng mga karaoke yun, ang mangyayari yun, yung channel ko, may ano siya, hindi ko siya pwedeng i-monetize. Maniwala kayo sa hindi. Hindi ko siya pwedeng i-monetize, ang lahat ng pagod ko mawawala. So, parang mawawala na ako ng motivation mag-upload ng bagong video, di ba? Kasi parang wala naman akong, bakit ako mag-upload, di ba? Ah, real talk lang. Parang bakit ako mag-upload ng video kung wala naman akong mapapala, di ba? So, sana maunawaan nyo na, syempre, kahit na ano pa paano naman, may kita naman talaga yung channel ko. Ngayon, mababa nga lang. Medyo mababa nga lang. Tsaka yung mga nagsasubscribe sa akin is maliliit lang, makokonti lang. Kasi pag nakikita pa lang nila yung mukha ko, parang, ay, may mukha. So, hindi tayo magsasubscribe dyan. Pero, madami naman yung views. Kaso, yung ano ng subscribers is mababa. Dahil nga, yung mukha ko. So, yan, yung mukha ko, pangit. <laughs> Ayun. So, pahabain ko pa yung video na to. Sige. Para may ano. Ano pa ba? So, maliban dun, guys. So, yun, sana naunawaan nyo yun. Yun. So, pag kasi puro background lang ng karaoke ang ilalagay ko dyan, ano, so hindi siya magmamonetize. Ang mangyayari nyo, magkakaroon siya ng reuse content. Okay? Nagawa ko na to dati, nag-re-upload ako, hindi ako nag-re-upload ah. Nag-upload ako ng mga pure karaoke lang. Yung mga ganon-ganon lang. So, ang nangyari, wala ako na pala. Okay? So, sana maunawaan nyo. At sana, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. So, huwag na kayo mag-inarte. Ako lang naman to eh. <laughs> Ayun guys. Thank you so much. Thank you so much for watching. Sana ma-understand nyo. Ayan o. Ayan. Pangit lang talaga ako sa camera.
Ayan. Dun sa camera ko sa webcam. Pero medyo pogi naman ako dito. Diba? So, panoorin nyo rin yung aking mga ibang vlogs dito sa aking channel na Dan XYZ. So, ito talaga yung vlogging channel ko, Dan XYZ. Ito yung naunang channel ko na na-monetize. Pero, humabol yung karaoke channel ko. Oh, karaoke channel ko na dati guys, kumakanta ako dun eh. So, ngayon naman, meron naman akong sariling ano, yung hindi na ako kumakanta dun sa AKA Pilyo Channel. Kumakanta naman ako dun sa Pilyo MB. So, tatlo yung channel ko guys. Itong vlog na to, Dan XYZ. Yung pangalawang channel ko, yung karaoke nga, AKA Pilyo Karaoke and Covers. Tapos, yung pangatlo ay yung Pilyo MB yun. Yung Pilyo MB na yun, puro kanta na lang. Ako na lang kumakanta doon. No? Kahit walang nagsasubscribe sa akin. Ayun. Sana mag-subscribe kayo doon. Dahil ano lang naman yun eh. Ako lang naman, kumakanta lang ako doon. Kasi dati, kumakanta rin ako doon sa karaoke, doon sa AKA Pilyo. Kumakanta ako palagi doon. Parang mix siya. Kaya nga may karaoke and covers eh. So yung una, covers videos lang. Tapos walang nanonood. Nalagyan ko ng karaoke. So madaming nanonood yung mga karaoke. Okay. Kung ako lang kasi, ano lang naman yung boses ko eh. Average lang. Average Joe. So, check nyo rin yung aking, singing channel yon, yung Pilyo MB. Nandyan lang yan. Tatlo lang yung channel ko. Bali, pag nakita, pumunta ka dito sa vlog na to, Dan XYZ, pupunta ka, makikita mo yung mga featured channel. Doon sa tab, featured channel. Makikita mo yung mga channel ko, tatlo lang yun. So, itong vlog na to, Dan XYZ, yung karaoke channel ko na AKA Pilyo, Karaoke and Covers, at saka yung cover channel ko, yun naman, yung kumakanta na ako. Nandun na lahat yung kanta. So, ayun, umabot na ng 80 minutes ang video na ito. So, thank you so much ulit for watching and subscribing to my channels. And thank you guys. God bless. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye.